Pero meron siyang authorization ng to
Nasa six months na.
Ayun yung motor na bibilhin ni
use temporary plate. Oo. Okay. So may plaka na yan, ha?
Jordan.
Sure ka?
Ah, sir.
Um, ilang ilang years ang ano nun?
Sana all may bagong motor.
Ang rehistro? Three years, ano? Magkano additional na mo sa
Ang tatak nito ay
two thousand po.
Akala, akala ko one thousand.
Bale, one sixty-nine po lahat.
ayan.
Wala na talagang bawas yung one seven six.
Wala na po.
Ganda, ganda.
Wala na talagang bawas.
Black.
Cash naman.
Black and gray.
Akala ko may, may bawas kahit mga three thousand.
Honda.
one sixty-nine na po lahat.
one six nine.
one sixty siya.
Hmm.
Hmm, A D B one sixty.
Oo. So bagay, double check nyo naman ha, pagka nag-rehistro.
Ah, sir. Ako na lang bahala.
Kasi may meron akong meron akong instance noon na yung yung ano ko, yung barkada ko, kumuha ng motor.
Ayun si Dandan. Yung pamangkin ko.
Ah, sir.
Na-rehistro siya, magkaiba ng ano ng ng body number sa rehistro niya. Ang laki ng oo, ang laki ng laki ng gagawin mo.
Ito pa yung ibang ano niya. Itong kulay niya na the same. So maganda rin ang
Binayaran mo pa
Ah, sir, double check ko lang po.
kulay nito. Yan.
Double check mo.
Ito ang type ko na kulay.
Kasi siyempre pag sila kunyari kinuha nila, hindi nila na-check kasi yun eh.
Yan. Ito. Sino ang may gusto?
Oo. Kaya dapat na na-check agad yung ano, yung yung engine number, body number
Ito, uh, P C X. one sixty rin siya eh, P C X.
Baka sir.
Ayan.
sa oo, sa O sa sa, sa C R.
Nandito kami sa sa Honda showroom.
Importante kasi yun.
Dito kami sa basement.
Sir, bali stencil na lang yung makina.
At uh,
Oo nga eh, hindi ko nga alam yung stencil na bakit nagkamali?
uh, kukunin ngayong araw itong sa, itong uh,
Baka bawal na rin sir.
Nagkamali. Yun. Kaya laki ng problema nung ano kasi nahuli siya, siyempre, pina-check mo, iba ang ano niya, body number.
bagong motor ni Dandan. So akala nyo akin ha. <laughs> Hindi.
Oo.
Ayan oh. Maraming ano rito, mga naka-stock. Lalo na doon sa uh, display uh, showroom talaga. So ito ay nasa basement.
Tutukan natin.
So madami.
Pagkakamali ko yung mga motor.
Dito po tayo sa Baguio, ano. Ayan, dito po tayo sa Baguio City.
Ano, my friend?
<clears throat>
Oo. Ha?
Ano po?
Oo, cover din.
Yes, sir.
Kasi mainit ito.
Yan.
Pero makikita na lang sa loob.
Mm. Quiet na. Oo.
So ito rin black, maganda rin.
Iinit kasi yan.
Bali Honda lahat.
Gabi na talaga.
Siyempre nasa Honda tayo, Honda showroom.
Uh, May pangbayad sila ng utang. Paano yung, paano yung emergency lock ng motor?
Sana all ako'y makakuha.
Sir,
Parang may naano ko sa na ano na meron na siyang emergency lock.
<laughs>
pag nalobat yung battery niya.
Ha? Ah, Kunyari, biglang nag-lock yung preno niya sa likod.
Ay, kasi nandito yun.
Andyan sa kanya.
Ito ba, sa kanya lang.
Oo.
Galing, ganda, ganda.
Mm. O, tatanong ko lang kasi break-in nga. Ang break-in kasi hindi mo siya pwedeng banatan.
Oo.
Uh, pwersahin ang makina.
Pero ito, ayos na po. Kasi nakaayos siya.
Ayan, ayan, ayan.
Ha?
Pero nakaayos na.
Okay niya. Sabi mo yan ha? Kasi, kasi plano niya kasing dalhin.
Sa La Union?
Pero, risk mo na yan, Brad. Kasi one, one day lang ang ano niya, travel pass niya.
Hindi, after a month naman eh. Hintayin ko hours sila.
Oo. Mm. So, kung pupunta ka, plano mong mag-La Union,
Saan sa loob?
Ayan.
sa ano na naman, dyan sa
Kukunin na.
Sa buwan o
nasa Kaba.
Kukunin na.
Aba? Asan naman na siya?
So, after one hour makukuha. So, one hour silang mag-aayos ng mga papers nito. Ang bilis lang pala eh, no? Pero silang magre-registered sa L T O. Covered na nila yon. Ayan. <laughs> Wala tayong pangkuha eh. <laughs> May freebies. Ayun oh, kukunin na oh.
Na tayo.
Honda.
Yun ah. C B R. C B R.
Uy, six fifty R.
five hundred forty-nine. Magano ka na lang. Innova.
Ah, oo.
five hundred forty-nine C B R. Pero naman,
Oh, malaki rin palang compartment niya. Chine-check na.
Lakas, lakas. Ah. Uy, ang galing ah. Parang uh, <laughs> sold na, sold na. Ayan po, nakuha na. Basag na ang alkansya eh, oh. Nakuha na ni Kuya Dandan. Ito. So, maiuwi na niya ngayon. Ayan. So, thank you, thank you sa panonood ng aking mga videos. Sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!